Hapon po.
Good afternoon po.
Yan po si Kuya, pagpasok niya dito, dalawa ang umaalalay sa kanya. Pero ilang araw mo na pong nadadanasan yun talaga, Kuya?
Bye-bye.
Halos 9 days na.
Bye-bye po.
Talagang hindi ka makalakad na hindi ka aalalayan?
Oh, meron siyang boyfriend.
Minsan meron ako.
Ay, kaibigan.
Bali may kaibigan siya.
Tatlo.
Tatlo yung boyfriend niya, mga laman lupa.
Hindi boyfriend, lalaki yan. Kaibigan.
Mga kaibigan pala.
Laman lupa.
Laman lupa na hindi nakikita. Nilulumpo siya. <laughs> Ngayon, Kuya, sa pakiramdam mo ngayon, kumusta na po?
Okay na po.
Okay na. Dahil sa pananampalataya mo kay Kristo. Pero kulang pa, dagdagan pa.
Opo.
Dahil hindi pa sapat ang iyong pananampalataya.
Opo.
Salamat po sa inyong pagtitiwala sa Alipin Ama Jesus Nazareno, sa AAGN Spiritual. Thank you so much po. Okay na po talaga kayo niya, Kuya?
Okay na po.
Yes, salamat. Sige po, ingat po kayo sa pag-uwi. Bye-bye.
Di pa po ako uwi.
<laughs> Antay mo pa yung misis mo eh.
<laughs> Parang
Thank you po, Lord.
Oh, ano Yan.
Natural yung sa lumba.